Nagtapos tayo sa nakaraang kabanata na, si Solmi ay napasigaw sa gulat at hindi makapaniwala dahil isang emergency ang lumabas sa scroll. Sa panibagong kabanata, makalipas ang ilang oras, makikita ang malaking bilog na buwan sa kalangitan. Gabi na at na makikita rin ang isang gusali na tinitirhan ni Siwo na kung saan naganap ang kanilang pag-uusap. Sa kabilang eksena na kung saan ginagawa ang pagpitik ng mga daliri tulad ng ginawa ni Solmi kanina. Sinusubukan pala ni Siwong gayahin ang ginawa ni Solmi sa pagpalabas ng scroll. Nagtagumpay at makikita ang paglitaw ng The Monster Storage. Sabi pa ni Siwo na, ito lang yung ginawa ni Solmi kanina, hawakan lang ang isang bagay na makikita sa scroll at hilahin kung gusto mo na tong kunin. Ilang sandali ay, nakuha na niya ang bagay na galing pa sa mga ninuno. Sa isip-isip niya na, ano kaya ang pwede ko nitong gawin? Hindi ko rin alam anong gamit nito. Ilalagay ko lang ba ito habang suot-suot tulad ng isang baluti na panangga pag may umaatake, or di kaya meron itong kapangyarihan na nakatago? Itatanong ko na lang mamaya sa kanya kapag nakarating na siya. Napatingin si Siwo sa kabilang banda. Isang orasan ang makikita. Mag-aalas diyes na ng gabi. Nang makita kasi ni Solmi ang lumabas kanina na emergency sa scroll ay bigla na lang nagpaalam. Sabi niya kay Siwo na, aalis muna ako saglit at hindi ako magtatagal. Babalik agad ako nagdi pa umabot ng alas diyes ng gabi. Mag-relax ka muna dyan habang inaantay mo ako. Mabilis lang talaga ako, magtiwala ka lang. Sabi naman ni Siwo na, okay sige, mag-aantay ako dito. Dagdag pa ni Solmi na, pagbalik ko ay dapat makipag-usap ka na sa akin ng komportable. Dahil magkaibigan naman tayo, di ba? At sa pagbalik ko dito ay, tawagin mo na lang ako sa pangalang, Solmi. Sige na, alis na ako. Ngunit ilang oras na ang nakalipas. Sa isip ni Siwo na, akala ko mabilis lang siya. Lumampas na ng alas diyes ng gabi, wala pa rin. Baka meron talagang nangyayari kung bakit natagalan. Isang bagay na pagtuunan ng pansin. Kung alam ko lang na ganito ang mangyayari, ay hiningi ko na sana sa kanya ang number niya. Sa kalagitnaan ng kanyang pag-iisip, ay napatingin siya sa larawan ng kanyang ama.
Dagdag pa niya na, kung meron man talaga akong dugong duwende na nanalaytay sa aking katawan, sa tingin ko galing sa angkan ng aking ama. Natandaan ni Siwo ang sabi ng matanda na, kahit sa ganyang kalayo ay meron kang dugong duwende, ngunit sa tingin ko pang apat or limang henerasyon. Bagamat may lahi ka pa rin duwende kahit kaunti. Sa isip pa ni Siwo na, alam kaya ng papa ko na may lahi kaming duwende. O kaya? Naputol ang pag-iisip ni Siwo nang meron siyang kakaibang naramdaman sa paligid at naghahanda sa anumang mangyayari. At sinabi ni Siwo na, Solmi, ikaw ba yan? Ngunit walang sumagot at makikita na wala kahit isang figura or gumagalaw sa kanyang harapan. Sa kabilang banda naman ay, sa kabilugan ng buwan, isang hiyaw na malakas ang maririnig sa isang madilim sa eskinita. Makikita ang isang lalaki na nanginginig at takot na takot habang sinasakal ng isang itim na kamay na parang isang anino. Isang nakakakilabot na figura, maitim na arwa na may wangis ng demonyo at matatalas nitong ngipin. Nilabag niya ang batas ng mga halimaw dahil ang nagpatawag ng agarang emergency. Gamit ang kanyang malaking kamay at matutulis nitong kuko, ay handa na niyang paslangin ang kanyang biktima sa anumang sandali, ngunit biglang lumaki ang kanyang bibig at napahiyaw sa sakit. Makikita ang isang mahika na parang isang laser sa lakas nito. Walang awang tumama ng malakas na atake sa halimaw. Butas at tumago sa katawan. Sa kabilang banda, makikita sa kanyang mga daliri ay may kulay violet na aura ang lumalabas, sa ganong paraan nakapagpalabas siya ng malakas na kapangyarihan. Sabi ni Solmina, talaga ba? Nahuhuli na kita ng paulit-ulit. Gayunpaman ay walang katapusan ito. May panibago ka na namang biktima, nakakaperwisyo ka na. Isang balahibo ang kanina lang pinakawalan na atake ni Solme. Nagmistulang liwanag sa sobrang lakas nito, at tunay nga na mapanganib na kapangyarihan ngunit. Sabi ni Solmina, sa katayuan ko ngayon ay wala na akong balahibo na titira pa. Sabi niya sa halimaw na, ano yang ang pinaggagawa mo, para kang isang bulati. Hindi ka ba nakakaramdam ng sakit? Habang makikita ang seryosong mukha ni Solmay. Sa isang saglit ay kumaripas ng takbo ang halimaw palayo sa lalaki. Nang makita iyon ni Solmi ay, wala nang sinayang na oras at kumilos na kaagad siya papunta sa halimaw. Hindi ito pinalampas ni Solmi kaya kanya itong sinabayan. Kahit sa sobra nitong bilis ay walang paring pag-alinlangan niya itong inatake.
Makalipas ang ilang sandali, isang maitim na aura ang naiwan galing sa halimaw. Kaya lumapit na siya sa lalaki habang patuloy pa rin ang panginginig sa takot. Sinabi ni Solmi sa lalaki na, pakiusap huwag ka nang mag-alala. Ang iyong kaibigan ay magiging maayos rin. Ang kanyang sugat ay hindi naman kalaliman, nilagyan ko na rin ng pampaginhawa para mahinto ang pagdurugo nito. Yung nakita mo kanina ay hindi na yon babalik, at sa hindi magtatagal darating na rin yung ambulansya para tulungan kayo. Bagamat magaganda at pampagaan ng loob ang mga sinabi ni Solmi ay makikita sa mukha ng lalaki ang tulala, paglabas ng sipon at sobrang pag-iyak dulot ng sobra-sobrang takot dahil sa nakikita nito. Dahil sa di inaasahan ay bumalik ang halimaw. Nakaupo ang halimaw sa itaas ng gusali habang nakatingin sa kanila. Kahit nakatalikod ay ramdam ni Solmi ang maitim na aura na nilalabas ng halimaw at kakaiba nitong presensya. Ilang sandali ay napalingon siya sa kinaroroonan ng halimaw. Nakatitig lang si Solmi at napatulala sa pangyayari habang palapit na ng palapit ang halimaw sa kanila. Ngunit sa di inaasahan, lalo na sa mga sitwasyong ito. Sa di malamang dahilan ay, isang malakas na atake ang tumama sa halimaw dahilan makikita ang pagkahati ng kanyang katawan. Sa kabilang banda ay, biglang-bigla pa rin siya sa mga pangyayari kaya para bang hindi makagalaw sa kanyang kinaupuan. Tulala at pinagpawisan si Solmi habang nakatingin na kung saan tinamaan ng pag-atake ang halimaw. Dahil naramdaman niya ang malakas na bugso ng enerhiya ang umatake sa halimaw. Ilang sandali ay may isang paparating sa kanila habang nagsasalita na, patuloy mo lang itaas yang ulo mo, di magtatagal paglalamayan ka rin. At kakalat ang balita na natalo ka lang sa ganyang kahinang nilalang. Hindi maganda sa panig ng iyong buong pamilya. Baka hindi nila matanggap na babagsak ang kanilang reputasyon kaysa sa iyong pagkamatay. Sabi naman ni Solmi na, alam ko na hindi ito isang magandang simula para sa reputasyon ng aking pamilya. Ngunit alam ko naman na kakampi kita, kuya. Makikita ang isang matipunong lalaki na kasalukuyang kausap ni Solmi. Sabi pa niya kay Solmi na, sino ang tinatawag mong kuya? Sabi naman ni Solmi na, kung medyo matanda ka sa aking ng kaunti, at malapit ay, tatawagin na kitang kuya. Pero pag hindi mo gusto ay, tatawagin na lang kita sa iyong pangalan, Goyo. Sabi niya kay Solmi na, kung ano-ano na lang yang pinagsasabi mo, hindi mo ba ako tatawagin sa marangal at magalang na paraan? Sabi naman ni Solmi na, sige tatawagin na lang kitang, may kuya ko. Medyo inis man sabi naman ni Goyo na, tawagin mo na lang ako sa gusto mo. Habang naghahanda si Goyo sa kanyang gagawin ay, makikita sa kanyang daliri ang pagliwanag dulot ng kanyang mahika.
Di nagtagal may binubulong siyang orasyon sa lalaki na, isipin mo ngayong araw ay ang pinaka, malas na nangyari sa buhay mo. Isang sasakyang mabilis ang takbo na sumalpok sa iyo at sa iyong kaibigan. Pinabayaan lang kayo at mabilis na umalis dala ang kanyang sasakyan. Hanggang dumating na ang ambulansya para tulungan kayo. Huwag ka nang mangamba at magpahinga na ng maayos. Pagkatapos sa ginawa ng lalaki ay nagsalita si Solmi na, hipnotismo pala ang iyong mahika. Likas na kakayahan ng inyong pamilya. Tama ba ako? Dagdag pa niya na, meron akong naririnig mga ibang gumagawa ng ganyang kapangyarihan, ngunit naiiba sa'yo dahil sa tingin ko napakahirap. Sinubukan ko ring matuto, ngunit pinagalitan lang ako ni Sulhwa, kaya ako sumuko na lang. Maiba nga tayo. Dahil nandito ka sa mundo ng mga tao, ang ibig bang sabihin na frontrunner ka? Sabi naman ni Gioyo na, dalawa tayo nandito. Magkatulad lang tayo ng ginagawa. Oo nga pala, ilan na ba ang iyong nahuli hanggang ngayon? Sabi naman ni Solmi na, kasama na yung pinatumba mo para sa akin ay lahat dalawamput apat na. Ngunit walang kahit isang tunay na halimaw sa nahuli ko, lahat iyon ay mga shudderwocks. At makikita sa kanilang liig ang mga nakataling kadena na parang may kumokontrol sa kanila. Dagdag pa niya na, sa nakikita kong naging mga biktima nila, ay kalunos-lunos ang kanilang sinapit, pito doon wala ng buhay at limampu doon ay mga sugatan. Sino naman kaya ang walang hiyang gumagawa noon? Walang awang inatake kahit walang kalaban-laban. Alam naman nila kung gaano kalala ang magiging kasalanan ang paggawa ng krimen sa mga tao. Anong saya ang nakukuha nila sa ganitong gawain? Sabi naman ni Goyo na, mali ka ng inaakala, Solmi. Ang pagpatay ng mga tao ay hindi katuwaan lamang, sa halip ay isa yang kapaki-pakinabang. Nagtataka namang mukha ni Solmi habang sabi niya na, pumapaslang sila ng mga tao para pakinabangan. Hindi kita maintindihan. Sabi naman ni Goyo na, makatwiran yan. Dahil hindi ito isang bagay na alam lahat ng ating henerasyon. Dahil sa unang panahon ay, ang mga goblins ay kumakain ng tao. Hindi din yon dahilan para mapawi ang kanilang gutom or pagkahayok sa dugo kung hindi, ang pagkonsyum ng dugo at laman ng tao siyang napakasustansya para sa ating mga halimaw. Sa Korean art at folklore, ang Dokkaebi ay mga mythical goblins na kilala sa kanilang mga kakaibang anyo at supernatural na kakayahan.
Madalas silang inilalarawan bilang mga humanoid na nilalang na may kakayahang magbago sa iba't ibang anyo at nagtataglay ng mga pambihirang kasanayan. Ang Dokkaebi ay itinuturing na mga simbolo ng exorcism at pinaniniwalaang nagtataboy sa masasamang espiritu. Bagamat sila ay may ilang pagkakatulad sa Japanese Oni, sila ay mga natatanging entity, at mayroon ding mga pagtukoy sa mga entity na ito sa sinaunang China. Sabi naman ni Solmina, hindi ako makapaniwala sa mga sinasabi mo. Wala pa akong naririnig na ganyang bagay hanggang ngayon. Sabi naman ni Goyo na, matagal ng panahon noong kumalat ang ganyang bagay kaya sa ating henerasyon ay wala masyadong nakakaalam. Ang pagkain kasi ng tao ay napakagandang paraan para mabilis ang paglakas. At madali lang itong gawin kumpara sa pagsasanay at pakikipaglaban. Dagdag pa niya na, kung malalaman ng mga halimaw ang buong katotohanan sa bagay na yan ay, sa malamang ang buong mundo ngayon ay napakatahimik. Dapat alam mo na yon dahil nakapasa ka naman sa mga pagsusulit at kwalifikasyon ng matanda. Katulad sa atin na hindi pa umabot ng limang daan na taon ay pwede nang maglakbay sa mundo ng mga tao, ngunit karamihan sa mga kabataan ang hindi nagpatuloy sa ganoong kahirap na pagsusulit. Dahil wala silang matibay na pag-iisip at determinado para pumasa. Hindi tulad natin. Ito ay isang nakakainip at nakakadismaya na lugar kung saan hindi na kailangang maglabas-masok hanggang sa magbago ang batas. Yan ang persepsyon ng ating henerasyon sa mundo ng tao. Dagdag pa niya na, pero ngayon napapalapit na ng papalapit ang festival, ang lahat ay desperado para lumakas. Merong ibang halimaw ang nakakaalam sa mga sekreto kaya gagawin nila lahat kahit napakamapanganib. At dapat alam mo yan kung tinutulungan mo si Grandpa Bogeyman, di ba? Noong mga nakaraang araw, para magiging malakas, maraming nababaliw dahil sobra-sobra ang kanilang nakonsyum ng kapangyarihan, kaya hindi na nakayanan ng katawan. Ang hindi pag-unawa ay hindi isang motibo, ngunit isang mindset. Kung ako lang iyon, hindi ako gagawa ng ganoong katangahan. Sa halip ay, magtatawag ako ng masasamang elemento para sila ang aking pag-utosan. Magdala ng mga tao isa-isa bago ko kakainin. Isang napaka-epektibo at ligtas na paraan. Sabi naman ni Solmina, ang gumawa ng ganoong bagay ay isang nakapakaling duwag. Duwag dahil wala nang laban ang mga tao, nagawa pa rin gamitin ang mga espiritu para sa kanilang layunin sa halip na siya ang gumawa.
Sabi naman ni Goyo na, sa bagay ngunit, kung kaya naman niya magtawag ng maraming demonyong espiritu gamit ang kanyang kakayahan ay, ito ang napakainam na paraan para lumakas at nakakasiguradong ligtas. Makikita ang emosyon sa mukha ni Solmi sa kanyang mga nalalaman. Sabi pa niya na, puntahan mo siya at pagsabihan mo or kung anuman. Sa halip na magtago, dapat niyang harapin at huwag magpakaduwag at naputol bigla ang kanyang sasabihin nang meron siyang naalala. Walang sinayang na oras at bigla na lang itong umalis habang may iniwang salita na, mauna na ako sa'yo, kuya. Alam ko naman tutulungan mo ako sa pag-aayos niyan, di ba? Sa kabilang banda, naiiwan ang mga balahibo ni Solmi habang papalayo at makikita sa mukha ni Goyo sa pagkabigla. Sa kabilang eksena naman ay, makikita si Siwo na napatingin sa labas dulot ng meron siyang kakaibang naramdaman kanina. Sabi niya na, sa pagkakaalam ko sarado ito kanina pa, or baka namamalikmata lang ako. Akala ko kasi si Solmi na ang dumating. Habang nakatalikod si Siwo ay, para bang merong nagmamasid sa kanya sa di kalayuan. At isang ang figura ng tao ang nasa kanyang likuran na tila ba may binabalak na masama sa kanya. Ito ay may halimaw na mata at demonyong iniisip na, napakadali nito, kung alam ko lang kung ganito siya kahina at walang depensa, ay, hindi na sana ako gumawa ng ganitong effort, inatake ko na lang agad. Di na nga nagtagal ay umatake na ang halimaw, mabilis at makikita ang matutulis nitong mga daliri. Habang patungo sa walang muwang na si Siwo. Ngunit sa di inaasahan ng halimaw ay, biglang nakaiwas sa kanyang ginawang pag-atake. Ang inaakala niyang tanga at walang depensa, ay may tinatago palang kakayahan. Hinawakan ni Siwo ang kamay ng halimaw habang naghahanda sa kanyang gagawing pag-atake. Lumabas na ang kapangyarihan ni Siwo at makikitang nagliliwanag ang kanyang paa bugso ng kanyang enerhiya. Nabiyak ang sahig sa lakas nito. Habang nasa ere ang halimaw ay hinding-hindi makapaniwala na alam pala niya ang kanyang presensya at kanyang pag-atake. Dito na siguro magtatapos ang kanyang buhay. Makikita ang pagbulusok ng kanyang katawan pababa. Isang malakas na pagsabog ang naganap dulot ng ginawang atake ni Siwo sa halimaw. The Goblin Serum, Lightning Stab. Sa lakas nito makikita ang nagkalat na enerhiya at bugso ng hangin dulot nito. Pinagpawisan si Siwo habang sabi niya na, akala ko na talaga lalabas na ang puso ko sa dibdib. Hindi pa matatawag iyon na kakayahan, ngunit isa sa mga katangian ng Goblin ay bihirang matalo sa pangalawang beses na may kaparehong taktika.